Hello everyone, hello mga kabaka. Ito na naman po ang inyong kapangarap at ang ibabahagi ko naman po sa inyo ngayon ay what is prolapse in cows. At ano nga ba itong prolapse? Ano nga ba yung mga klase ng prolapse, guys? Kaya ito yung ibabahagi ko sa inyo ditong video na ito. At ang prolapse ay may dalawang klase, ang uterine prolapse at vaginal prolapse. Parehas din naman ito ay associated with calving issues at dapat ito ay ma-identify kung ito ba ay uterine or vaginal prolapse. Ipapaliwanag ko po sa inyo sa video ito, guys, kung ano nga ba yung mga sanhi, kung bakit nagkakaganito yung ating mga baka, yung prolapse. At ipapaliwanag ko na lang sa inyo kung ano ba yung pagkakaiba dahil hindi din naman tayo qualified para gawin yung mga paggamot o pagbalik sa nagprolapse na parte ng uterus o vaginal ng ating mga baka kasi ito po ay trabaho ng veterinary talaga, guys, kaya yung mga expert ang gumagawa sa ganitong mga trabaho. Pero ang vagina and uterus ay parehas lang na parte ng reproductive tract at ang vagina pala at uterus ay magkahiwalay ng dahil sa cervix. And during labor, ang cervix pala yung nag-a-allow sa calf para lumabas sa uterus through the vagina. Yun yung proseso, guys. Kaya ang mga parting yan ay may kanya-kanyang purpose sa female reproductive tract. At ang una nating ipapaliwanag ay yung ano ba, yung vaginal prolapse. Ito yung vaginal prolapse. Ang vaginal prolapse ay mas maliit kung makikita nyo dyan sa photo, itong sample natin, guys. At may smooth and slightly wrinkled contour kung tawagin. Kalimitan ito ay mapapansin bago calving. Ito naman itong vaginal prolapse ay bago calving po ito makikita. At ito ay genetic. Kaya pag may ganito ay recommended, syempre ay pangkaling na. At kailangan pa rin ay syempre pagsusuri ng mga veterinary. At ang pangalawa ay ang uterine prolapse. Itong ating nasa video, guys, ay ito yung uterine prolapse. Ay malaki yung pagkakaiba sa vaginal prolapse. Kung makikita nyo sa ating video, yan ang uterine prolapse kasi ito ay pagprolapsing ng uterus. Kaya tingnan nyo naman, napakalaki. Ito naman ay makikita na after calving. Kaya itong prolapse naman na ito, uterine prolapse, ay makikita naman ito, guys, after calving, pagkaanak ng baka. Kasi yung uterus invert itself through the cervix in the vaginal out of the cow. Ayun po yung proseso din. Kaya ito ay napakalaking size kaysa sa vaginal prolapse. At para ma-prevent naman ito ay pag nakitaan na may difficulty calving ng yung ating heifer or cow ay siyempre kailangan na nating i-assist or gawan ng masusing tulong para siyempre matulungan natin siya na hindi na mangyari itong ganito sa kanya.
At isa pang cause nito ay pag overweight or over BCS yung ating mga baka ay possible din po. At isa pa, pag overdue rin yung ating mga baka ay possible causes din po ng ganito. At ano nga ba yung classification naman nito ay syempre malaki yung ayan, yung lumabas sa kanyang ari. Kaya pasensya na po sa ating mga manunood. At ito din ay kalimitan after calving na ito makikita at wala din itong genetic component at kailangan ng veterinary sa mga ganitong sitwasyon guys. Pwede din pong ibalik ito sa loob. May mga YouTube videos din na makakatulong kung paano po yung mga ganitong paggawa nila para ma-video. Kasi ito pong bakang ito ay napakalaki ng anak niya, itong Hereford. At saka kalimitan po pala na nagkakaganitong mga baka ay yung mga Hereford. At ito pong sa amin kasi ay yan lang po ay Jersey, tapos ay nabigyan ng similya noon na ganito, Hereford, kaya hindi niya po kinaya, kaya pati yung uterus niya ay sumama sa paglabas. Kaya yun po guys, sana nakatulong po itong ating video at yun, sana nakabahagi na naman po na ako ng inyong sa inyo ng kaalaman at pasensya na po sa mga manonood na kumakain o anuman ay ito po ay medyo maselan po yung ating video. Kaya ayun po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po.